Sa custodial, sir. Sa custodial.
Miss Denise, you want to say something po?
Pasado alas 5 ng hapon nang lumabas ang modelong si Dennis Cornejo at ang kaibigan na si Simeon Ras sa Taguig City Police Station. Hiwalay na ihahatid ng mga otoridad ang dalawa sa National Bilibid Prison sa Muntinlupa City at Correctional Institute for Women sa Mandaluyong City. Ito ay matapos hatulan ng guilty ng Taguig Regional Trial Court Branch 153 sina Cornejo at Ras, gayon din ang negosyanteng si Cedric Lee at Ferdinand Guerrero sa kasong serious illegal detention with ransom. Ang kaso ay base sa nagireklamo ni TV host actor Vong Navarro base sa insidente na naganap naman noong January 22, 2014. Hinatulan ang apat ng reclusion perpetua o hanggang 40 taon na pagkakakulong. Dumalo pa sa promulgasyon ng korte sina Cornejo at Ras at nang ibaba ang hatol ay hindi na sila pinaalis ng korte matapos na rin kansilahin ang kanilang piyansa. Tumanggi na ang dalawa na magbigay ng pahayag. Matapos ibaba ang hatol, umugong ang balita ukol sa kagustuhan ni Lee na sumuko na sa mga otoridad. Ngunit itinanggi ito ni Taguig City Police Chief Colonel Christopher Olaso.
Hanggang sa kasalukuyan po, wala pa po tayong nare-receive na surrender feeler. Pero ang Taguig City Police Station po ay nakahanda. Anumang oras siya darating dito at handa po natin siyang i-proseso at iharap sa korte para po madala rin po natin siya doon sa National Bilibid Prison at pasunod po natin yung kautusan ng korte.
Muling sasailalim sa medical at physical examination sina Cornejo at Ras pagdating sa Bilibid at Correctional para muling alamin na nasa maayos silang kondisyon sa paglilipat sa kanila ng kustodiya. Samantala, hindi na dumalo sa pagbaba ng hatol si Navarro, ngunit sinabi ng kanyang abogadong si Alma Mallonga, masaya ang kanyang kliyente sa naging hatol. Magugunitang nakulong si Navarro dahil sa reklamong rape at acts of lasciviousness laban sa kanya ni Cornejo. Ngunit nung nakaraang taon, ibinasura ng Korte Suprema ang mga reklamo kaya't nakalaya din ang actor TV host. John Escocio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayan nag-uusisa.